So bago natin simulan ay papakita ko muna sa inyo ang mga makukuhang libreng skin sa event na to. Kapag nag-level 10 ka na ay makukuha mo ang TikTok Mage Skin Chest. Sa level 20 ay Avatar Border. Sa level 30 ay TikTok Marksman Skin Chest. Sa level 40 ay TikTok Fighter Skin Chest. Sa level 50 ay TikTok Special Skin Chest. Sa level 60 ay TikTok Epic Skin Chest. Sa level 70 at 80 ay Beatrix Elite Skin Chest. Sa level 90 at 100 ay TikTok Special Skin Chest. Sa level 110 at 120 ay TikTok Epic Skin Chest. Sa level 140 naman ay Rafaela Epic Skin Chest. At sa level 150 naman ay Kadita Lucky Chest. At ma-unlock naman sa level 77 at 137 ang Diamond Chest. So may mga libreng skin ka na, may padayas pa. So today ngayong araw ay ituturo ko sa inyo kung paano makakuha ng mga libreng skin at dayas sa TikTok. So bago yan, kung hindi ka pa nakafollow sa Facebook page at nakasubscribe sa YouTube channel ko, baka naman.
Okay.
So i-open na natin ang ML app. Then tingnan nyo sa inbox yung login to TikTok to transform into an MLBB hero. Or search nyo lang sa TikTok ang MLBB Center. Then sa pinakataas ay may banner ng Mobile Legends. So dapat ay nakakonect ang TikTok account sa ML account nyo. Then click na natin ang tap to participate at mag-o-open ang TikTok app nyo. So dito ay mamimili ka muna ng hero. Then select ang upload photo. Piliin mo ang pinakamaangas mong picture. Ikaw na bahala dito idol kung ano ang pipiliin mo sa dalawa, then click generate. Pagkatapos ma-generate ay click mo naman ang next. At dapat may makikita ka na become an MLBB hero. Then i-click ang post. Balik tayo sa profile, then select natin ang ginawa natin kanina. At i-click ang to get elite skin. So mapupunta tayo sa MLBB Center at makikita nyo dito yung rank ng ML account na nakakonect sa TikTok. So i-click natin ang greeting bonus. At ayun mga idol, level 2 na agad tayo dahil sa ginawa natin kanina. So click lang natin ang claim now, then i-launch ang game. Kung gusto mo nang maklaim agad, or pwede naman mamaya na dahil nasa inbox lang naman yon ng ML account mo. Ganito naman magpa-level ng mabilis. Madaming task dito at may daily task din. Ang unahin ko ay follow one of following accounts. Nag-follow lang ako ng isa dito at nag-level up na. Ang sunod na task naman ay mag-like lang ng tatlong video sa MLBB Nolan page at i-click ang go. So mag-open lang kayo dito ng tatlong videos at pusuan mo na din idol.
Then, balik tayo sa task at habang hinihintay ang level up sa task na ginawa natin sa MLBB Nolan page ay isunod na agad natin ang ibang task at same lang sa ginawa natin kanina. So ayon mga idol, nag-level up na ulit at medyo delay lang sa task ng pagla-like ng video. Isunod na natin to at same lang sa ginawa natin kanina. Habang hinihintay natin ang pag-level up sa mga nagawa nating task, ay tingnan pa natin ang mga task sa baba at magle-level up naman tayo dahil sa special task na to at may quick upgrade 2 levels pa. So ganun lang mga idol at sobrang dali lang naman, basta wag lang makakalimutang gumawa ng task araw-araw para makuha ang mga libreng skin at dias.